Ayon sa ilang political analysts, ang nalalapit na 2028 elections ang pangunahing dahilan kung bakit kabi-kabilang batikos ang tinatanggap ngayon ni Vice President Sara Duterte. Ito dahil si VP Sara ang pinakamalakas na magiging contender sa presidential race. Pero para sa isang political analyst na si June Abines, may mas malalim pang ugat sa mga kaliwa't kanang pag-atake sa kanya, partikular na mula sa Kongreso. Sa eksklusibong panayam sa SMNI News, posibleng ganti raw ito ng mga makakaliwang grupo dahil aktibo ang bise sa paglaban sa insurhensya, lalo na noong siya'y kalihim ng Department of Education o DepEd.
VP Inday was very active in using her confidential fund and her office in fighting insurgency. Kaya galit na galit yung Kamatayan Bloc, galit na galit yung mga makakaliwa at yung mga terorista dahil isa si Inday sa pinakamatapang, pinakahaligi sa laban ng mga Pilipino, laban sa rebelyon, laban sa komunista at laban sa mga terorista.
Matatandaan nang maupo ang pangalawang pangulo sa DepEd, isa sa mga adbokasiya niya ay ang pagtugis sa mga grupong nangre-recruit ng mga kabataan dahil ang mga may murang edad na ito ang numero unong punteriya. Ayon pa kay Abines, napasok na umano ng mga rebelde ang Kongreso kaya hindi katakataka na ito rin ang nagsusulong ng pagpapatalsik sa bise.
Nakikita naman natin na ang House of Representatives ay na-infiltrate na ng mga makakaliwa at mga rebelde at mga kriminal. At sila pa mismo ang mayayabang na kunyari nag-question kay VP Sara Duterte at kay Tatay Digong na talagang tinitingala ng buong bayan na totoong leader.
Ayon pa kay Abines, kung ipilit talaga ang impeachment laban sa Vice Presidente, may isang tao raw na sasalo sa hamon laban sa mga prosecutor.
Sa mga question lang siguro ni Senator Marcoleta, kung talagang ipipilit nilang impeachment, magmumukha ng tanga yung mga HOR prosecutor. And I can bet on that. Siya lang muna, talagang talong-talo na yung entire HOR na prosecutors group.
Sa ngayon, ibinalik ng Senado ang impeachment case sa mababang kapulungan matapos matuklasang may nilabag na proseso sa pag-usad ng kaso.